Rayver Cruz, umani ng iba't ibang komento dahil sa kanyang behavior sa isang live stream kasama ang girlfriend na si Julie Anne San Jose. Tila na-offend ang ilang netizens sa pagiging hyper at sa kakulitan ay pinakita ni Rayver sa isang live stream nito lang Sabado kung saan sinagot nila ni Julie Anne ang ilang tanong mula sa kanilang fans. Ayon sa ilang netizens, tila wala sa sarili ang actor or TV host sa nasabing live stream at nasobrahan daw sa energy si Rayver dahil sa pangungulit nito habang nagsasalita ang kanyang girlfriend na si Julie na naging dahilan para mawala ang aktres sa focus. May pagkakataon rin daw na magulo ang sagot ng aktor nang siya naman ang sumagot sa ilang katanungan. Kung ano-ano pang mga akusasyon ang ibinato ng ilang bashers kay Rayver na naging dahilan naman para magsalita na ang magkasintahan. Ipinagtanggol ni Julie ang kanyang boyfriend sa isang hater at sinabing quote-unquote, "Minsan lang po ko sumagot sa mga ganito but sobra ka na po. Below the belt at harsh na po itong accusations. Please stop." Sumunod naman, nag-post si Rayver at nag-sorry sa mga hindi natuwa sa kanyang behavior sa nasabing live stream. "Sa mga na-offend sa kilos ko kanina sa live stream namin, sorry, but I was just being myself. Playful and happy talaga ako, lalo na when I'm with my love. She knows that, she knows me." Dagdag pa ni Rayver, nirerespeto niya si Julie at ang kanyang trabaho kaya hindi siya gagawa ng bagay na makasisira sa mga ito. Maraming netizens naman ang nagtanggol sa actor TV host at sinabing minsan talaga ay maharot si Rayver at good vibes lang siguro daw ay na-overexcite lang ang aktor sa nasabing live stream.